Hey guys, welcome our YouTube channel, Yoyong Naps T V. Dito na naman kami sa panibagong vlog. Sila po ay uh, magpa-practice ngayon sa sa court. Sa court kami pupunta. Oh ano? Tan, alis na tayo.
Yay!
Ayun.
Yay!
Nagpaalam muna kayo kay nanay para payagan kayo maglaro.
Ano?
Oh, paalam muna kayo kay nanay. Ayan. Papaalam muna sila sa kanilang magulang para sa paglalaro.
Nanay!
Dito, oh, paalam muna kayo kay nanay. Kung mag maglalaro kayong basketball, ayan. Ayan si Ethan, oh.
Yay!
Ano, ano? <laughs> Hindi pa nga kayo nagpaalam eh.
Ano ba yung ginagawa niyo?
Guys, dito muna kami sa loob ng bahay, guys. Magpa-practice ng aming basketball. Yan, si Lohan. Tan. Hi, Ethan, Ethan. Hi.
Hi!
Ethan, kasi kasi mga kabasketball, sobrang lakas ng ulan sa labas.
One point! Uy, ano ba? Uy, wala pa tan!
Ayan, oh. Dito po kami sa ngayon sa loob ng bahay.
Wala pa tan!
Magkakaroon kami ng karera.
Di ba Kuya Yoyo, wala pa?
Ayan, oh. Kung sinong pagalingan ng dribble, siya ang maka- makakapunta.
Two point. Wala pa nga eh! Wala pa.
Pagalingan ng pag-dribble, iikot sila dito, papunta doon, tapos papunta doon sa dulo.
Ay! Tayo yung!
Hanggang dito. Kung sino makauna dito, siya makapoint.
Dapat ang... Ay, dapat nakaganito yung paa, oh!
Oh, oh, yan, yan.
Para ano?
Ready na ba kayo? Teka lang, hindi pa nga eh. Ready muna kayo.
Ready na! Ready!
Sagot muna kayo, ready muna.
Ready! Ready na!
Ready na kayo. Bakit hindi tayo makalaro sa labas ngayon?
Kasi umuulan!
Umuulan. Tsaka delikado, madulas, di ba?
Apo.
Kailangan uh, tuloy-tuloy pa rin natin practice kahit umuulan, guys.
Ano ba yung ginagawa niyo?
At paalala sa mga bata, huwag po kayong maglaro kapag uh, madulas ang basketball court kasi mahirap po madulas.
Uy, dapat daw nakaganito yung paa. Paano to? Nangangalay na po ako.
Okay. Simulan na natin ang ating laro. Wala pa. One, two, three, go! Ayan, ayan, ayan. Sigitan. Ayan, ayan. Dapat umiikot kayo dito. Gumaganon sa ikot, oh. Madaya, wala, wala na. Ayan, ayan. Ikot doon, pagalis.
Two!
Oh. Ayan, sitan. One, doon. One.
Two! Ay, three!
One, two.
Three!
Two. Yan, si Ethan, humahabol.
Three!
Ethan.
Ano ba yung ginagawa niyo?
Yan, si Jude. Ay, si Jude, si Luhan.
Four! Four!
Four.
Five!
Okay. Sige, tuloy lang. Tuloy lang. Oh. Sige.
Uy, ba't ka dito lumulusok?
Sige lang, sige lang. Practice, practice lang naman yan eh.
Six!
Sige.
Six!
Para masanay kayo na mag-practice. Mga guys, yan. Para masanay.
Seven!
Masanay. Huwag kayo, huwag kayong bilisan ha. Madadali pa yung T V ko. Yan, dahan-dahan lang. Yan.
Eight!
Importante ma, ano kayo mag-dribble. Yan. Ano, Ethan, kaya pa?
Nine.
Yan guys.
Nine.
Masayang masaya sila kahit na hindi kami nakapag laro sa labas, pero nakapag dito kami sa loob ng bahay nagpa-practice on.
Ten. Na, napagod na ako. Eleven. Napagod na po kami. Napagod na po kami, Yoyong Snaps T V.
Okay. Ikaw, Lohan, pagod ka na?
Shout out! Shout out na kayo, guys! Sana po mag-subscribe po kayo. Peace! Subscribe! Peace! Subscribe!
Yes. Okay. Pagod na sila guys sa kanilang training. Sige, mag-dribble lang kayo. Baka ano. Yan. Yan guys, tingnan nyo. Eh, isa-isa lang, isa lang. Yan, yan. Isa pa, dribble.
Hoy, upuan!
Hindi, yan, yan lang muna. Ikutan nyo. Sunod lang kayo, buntot lang.
Wait lang, gitna.
Mm, gitna mo lang. Yan.
Ay, sali-sali ko tayo.
Yan guys.
Oo.
Wala kaming magawa ngayon.
Una ako, pangalawa ka.
Dito kami sa loob ng bahay.
Di ba, umandar na ako tapos.
Guys, yan na. Yan guys.
Andar!
Yan. Susunod ka, Lohan. Yan. Yan guys, para mahasa silang pagdi-dribble. Para pagdating doon sa court, sila ay magaling nang mag-dribble. Kaya dito pa lang talagang pinapractice na sila ng todo. Ayan. Ayan. Practice mo na ng dribble. Yan. Diretso lang. Yan.
Oo.
Kaya pa yan. Malalakas yung bata na yan. Kasi palagi nag uh, basketball. Kasi sobrang lakas ng ulan ngayon guys. Hindi kami makalabas. Kaya dito muna kami nag-vlog sa loob ng bahay.
twenty-four hours.
Uh, okay guys.
Okay na. Tapos ganun.
Thank you.
Peace! Tapos, sana po mag-shoutout po kayo at mag-subscribe at mag-comment.
At mag-comment!
Mag-comment kayo at mag-like.
Uh, hmm.
Peace! Subscribe! Yoyong Naps T V!